Yay! Uwi na si nanay! Mabuti na lang, magaling na yung sakit ko. Maglilinis ako ng buong bahay para pagdating ni nanay, masaya siya. Ay aba, ang sipag mo naman ate, Bebang. Nagwawalis ka na. Sabi kasi ni Iska at ni Princess Maria, uwi na raw si nanay, kaya naglilinis ako. Naniwala ka naman sa sinabi ni Princess pati ni Iska. <laughs> Di ba, Mami? Next year pa uwi si Tita Sitang? Oo, sa susunod na taon pa uwi si Ate Sitang, kaya huwag kang managinip dyan, Bebang. Pero Tita Margaret, gusto ko na umuwi si nanay. Nahirapan na po ako dito. Tsaka gusto ko na rin pong pumasok sa school. Hanggat kami ang kasama mo rito, hindi ka makakalabas ng bahay. Maglilinis, maglalaba, at maghuhugas ka lang ng pinggan. Naiintindihan mo ba? Kung nandito lang si nanay, hindi siya papayag na hindi ako mag-aaral. Huwag ka lang mangarap, Bebang. Hindi na uwi si Tita Sitang dahil hindi ka niya mahal. <laughs> Hindi totoo yan, Maria. Mahal ako ni nanay. Kung mahal ka ng nanay mo, bakit ka niya iniwan? <laughs> Kaya hindi ka niya na mahal, Bebang. Hindi na siya uwi dito. Sinungaling ka, Maria. Mahal ako ni nanay. Hindi niya ako iiwan. Bebang, bumalik ka rito! <laughs> Nagdadrama na naman si Bebang. <laughs> Nanay! Nasaan ka na ba? Umuwi ka na! Mami, di ba mahal mo ako? Kaya di mo ako iiwan? <laughs> Di tulad ng ginawa ni Tita Sitang kay Bebang. Siyempre, mahal na mahal kita, Maria. Hinding hindi kita iiwan kahit kailan dahil ikaw ang pinakamagandang anak ko. Salamat, Mami! I love you!
A few moments later.
Sa wakas, nandito na ako sa Pilipinas. Manong driver, para po! Yahoo! Salamat po. Namiss ko yung bahay namin. Namiss ko rin si Bebang. Makikita ko na si Bebang. Bebang! Maria, may tao sa labas. Silipin mo nga kung sino yon. Sige po, Mami. Bebang! Mami, halika rito. May problema tayo. Ano yun, Maria? Para ka nakita ng multo. Tingnan niyo po, si Tita Sitang nasa labas ng gate. Ano?
Ay, oo nga. Totoo yung sinabi ni Bebang. Uuwi na si Ate Sitang. Bebang! Yuhu! Bakit ang tagal naman buksan? Anong gagawin natin, Mami? Pakukulong tayo ni Tita Sitang kapag nalaman niya pinahirapan natin si Bebang. Maria, iligpit mo yung mga gamit natin. Ilagay mo lahat sa bag. Bakit po, Mami? Huwag ka nang maraming tanong. Tatakas tayo bago pa tayo mahuli ni Ate Sitang. What? Sige po, Mami! Bebang, papasok na ako sa loob. Maria, bilisan mo! Paparating na si Tita Sitang mo! Yahoo! Bebang! Sino kayong tumatawag sa akin sa labas? Margaret! Maria! Buksan niyo yung pinto! Lagot kayo sa akin dalawa kapag nahuli ko kayo! Maria! Nasaan ka ba? Bilisan mo! Paparating na si Ate Sitang! Mami! Ito na po lahat ang gamit natin! Nilagay ko na po dito sa malaking bag! Galit na si Tita Sitang mo! Kailangan natin tumakas! Mami! Natatakot ako! Saan tayo tatakas? Dito sa kabilang pinto! Dadaan tayo sa likod ng bahay! Halika na rito, Maria! Bilis! What? Antayin mo ko, Mami! Baka mahuli ako! Wait lang! Huwag kang maingay! Oh, no! Bebang anak! Nandyan ka ba? Buksan mo yung pinto! Si Nanay Sitang mo to! Si Nanay yun na! Nasa pintuan! Nanay! Yahoo! Sa wakas, makikita ko na si Nanay! Nanay ko! Bebang, anak ko! Miss na miss na miss na kita! Nanay, si Tita Margaret, pati si Maria, pinahirapan ako! Sorry, Bebang, iniwan kita. Akala ko kasi aalagaan ka ng Tita Margaret mo. Yun pala, hindi. Ginawa po nila akong katulong. Tsaka, hindi nila ako pinapapasok sa school. Tapos, minsan hindi nila ako pinapakain. Grabe pala ginawa sa'yo ng Tita Margaret mo. Hindi sila naawa sa'yo. Huwag kang mag-alala, Bebang. Ipapapulis natin sila. Mabuti nakauwi ka na, Nanay. Miss na miss na po kita. Mami, paano na yan? Nagsumbong na si Bebang kay Tita Sitang. Ano pong gagawin natin? <laughs> Huwag ka nang umiyak dyan, Maria. Huwag kang maingay. Baka mahuli tayo. Dahan-dahan tayo lalabas ng gate at tatakbo palabas ng kalsada. At kahit anong mangyari, hindi tayo dapat nila mahuli. Naiintindihan mo ba? Opo, Mami! Mag-aantay lang tayo ng tamang oras bago tayo lumabas.
Meanwhile.
Nay, tara na po sa loob. Akin na po yung bagahe nyo. O, ito, Bebang. Marami akong pasalubong sa'yo. Salamat po, Nay. <laughs> Tara na po sa loob.
Maria, tara na! Nakapasok na sila sa loob! Hindi na tayo makikita! Bilisan mo, Maria! Nandiyan na po! Aray ko! Ano ba yan? Sino yon? Nay! Si Tita Margaret! Pati po si Maria! Andun sa labas oh! Tumatakas! Tignan niyo po! Hoy Margaret! Huwag kayong umalis! Ipapahuli ko kayo! Tara, Bebang! Habulin natin sila! Maria! Tumayo ka na dyan! Bilisan mo! Nandiyan na sila! Mami! Masakit yung tuhod ko! Bahala ka nga dyan! Iwan na kita! Oh no! Mami, wag mo kong iwan! Mami! Mami! Nasaan ka na? Halika rito, Maria! Magtago tayo dito! Margaret! Maria! Nasaan kayo? Nakatakas na ata sila, Nay! Hindi ko na sila makita! Mami! Sobrang sakit ng tuhod ko! Nadapa ako kanina! Huwag ka munang umiyak, Maria! Baka marinig tayo dito sa loob ng jeep! Maria! Tita Margaret! Nasaan na kaya si Margaret pati si Maria? Kanina pa namin sila hinahanap ha. Saan kaya yung mga yung nagtago? Bebang, tignan mo nga sila dyan sa jeep. Opo, Nay. Maria, magtago ka, bilis! Nandiyan na si Bebang!
Oh no!
<laughs> Ano, Bebang? Nakita mo ba sila? Wala po sila dito, Nay. Mami, kanina ba tayo nagtatago rito sa loob ng jeep ah? Hindi ba tayo alis dito? Mahuli tayo ng tita Sitang mo kapag nakita tayo, kaya huwag muna tayong lumabas. Ano ba yan? Maria! Margaret! Magpakita na kayo! Ipapahuli ko talaga kayo sa pulis! Si Aling Sitang yun ah, at saka si Bebang. Sino kayang hinahanap nila? Bebang! Princess, halika rito! Tulungan mo kami ni Nanay! Sino hinahanap niyo dyan, Bebang? Si Maria, pa si Tita Margaret. Nung dumating kasi si Nanay, bigla silang tumakas eh. Kaya hinahanap namin sila. Ganun ba? Panigurado, ayaw nilang mahuli, kaya tumakas sila. Ano, Princess? Tutulungan mo ba kaming maghanap? Gutom pa ako, Bebang eh. May pasalubong ba si nanay mo galing abroad? <laughs> Kapag nahanap mo si Maria pati si Tita Margaret, bibigyan kita ng maraming pasalubong. Wow. Talaga, Bebang? Gusto ko yung chocolate ah. <laughs> Oo naman. Okay, gagalingan ko maghanap para may pasalubong ako. <laughs> Yahoo! Mami, umalis na tayo dito. Kinakagat ako ng mga lamok. Huwag kang maingay, Maria. Tumahimik ka muna. Parang may naririnig akong ingay sa loob ng jeep ah.
Ah! Mami! May daga sa bako!
Ang ingay-ingay mo, Maria!
Mami! Tulungan mo ako, may daga!
Huli kayo, Maria! Diyan pala kayo nagtatago, ah! Yari! Nakita tayo ni Princess!
Mami! Anong gagawin natin? Nakita na tayo ni Princess!
Isusumbong ko kayo kay Aling Sitang! Bebang! Princess! Umuwi muna kayo! Gabi na, bukas na kayo maghanap! Apo, Nay! Nandyan na ako! <laughs> Lagot na kayo, Maria! Aling Margaret! Mahuli na kayo ng pulis!
Princess! Maawa ka sa amin! Huwag mo kaming susumbong!
Princess, di ba? Gusto mo ng pagkain? Eto, may ibibigay kami sa iyong chocolate para hindi mo kami sumbong.
What?
Masarap po ba yan? Oo naman. Ito ho. Oh.
Wow! Mukhang masarap nga! Ang tamis!
Princess, bibigyan ka namin ng maraming chocolate, pero may isang kondisyon.
Ano po yun, Aling Margaret?
Tulungan mo kaming umakyat dun sa rooftop nila, Bebang, para dun kami magtago.
Yun lang naman po pala eh. Sige po, tutulungan ko kayo ni Maria. Yay!
Halina po kayo rito. Tara na, Maria. Sumunod na tayo doon kay Princess. Bilisan nyo!
Antayin niyo ko, Mami!
Maria, Aling Margaret, umakyat na po kayo. Kumapit kayong mabuti, ah.
Wow! Ang ganda pala dito sa taas!
Ayan na! Nandito na po kayo sa taas ng bahay nila, Bebang! Akin na po yung pinangako niyo sa aking pagkain! Ah, eto na, Princess, oh. Isang supot, oh.
<laughs> Ang dami nito!
<laughs> Oh, Princess, wag na wag mong sasabihin kay Bebang na nandito kami sa rooftop, ha? Para bibigyan ka pa namin ng maraming pagkain.
Sige po, Aling Margaret, hindi ko po pagsasabi kahit kanino. <laughs> Salamat, Princess, ha? Tinulungan mo kami ni Mami.
Walang anuman, Maria. Salamat dito sa chocolate, ha? Dito lang kayo. Bababa na ako. <laughs> Princess, saglit lang. May isa pa akong papagawa sa'yo.
Ano po yun, Aling Margaret?
Dalhan mo kami ng kumot ni Maria dito sa taas nang may matulugan kami.
Yun lang po ba?
Sa kauna na rin, para kumpleto.
Sige po, basta may kapalit na pagkain ha. Madaming madami.
<laughs> Oo naman, marami pa akong pagkain dito sa bag.
Okay, saglit lang po. Kukuha na ako sa bahay.
Mami, dito ba tayo matutulog sa labas? Ayoko rito. Mamaya may multo pa rito eh. Huwag ka nang mareklamo, Maria. Habang nasa baba pa si Tita Sitang mo, dito muna tayo sa rooftop matutulog. Magsorry na kasi tayo kay Aling Sitang pati kay Bebang para mapatawad nila tayo. Hindi pwede. Walang manghingi ng tawad, hindi hindi ako magsorry kay Bebang. Aling Margaret, Maria, eto na yung kumot unan nyo. Kunin nyo na ha. Nandiyan na si Princess, hilahin mo na yung tali, Maria. Ilagay niyo po sa balde yung kapalit ng pagkain. Oh, eto na Princess, madami to. Wow! Ang dami nito ah! <laughs> Chocolate! Pati mga chichirya! <laughs> Maria, tulungan mo ako. Gagawa tayo ng baybayan nang may matulugan tayo. Opo, Mami. Italo mo yung kumot dyan para makagawa tayo ng tent. Ayoko rito matulog, Mami. Nakakatakot. Bumaba na kasi tayo. Ang dami mong arte, Maria. Wala nga tayong sariling bahay, di ba? Gusto mo ba magpalaboy-laboy sa kalsada? Ayoko po. Balang araw, mapapasatin din yung bahay nila, Bebang, kaya mag-antay ka lang. <laughs> Ang sasarap talaga ng binigay ng pagkain ni Aling Margaret. Tapos, ang dadami pa. <laughs> Princess, ano? Tama ba yung narinig ko? Binigyan ka ni Tita Margaret ng pagkain? Ah, eh. Nako, siguro may sikreto kang tinatago. Bebang, may aaminin ako sa inyo ni Aling Sitang. Nay, nay, may sasabihin daw si Princess sa atin. Ano daw yun? Princess, ano sasabihin mo? Aling Sitang, Bebang, patawad po. Tinulungan ko si Maria pati si Aling Margaret umakyat sa taas ng bahay niyo. Ano? Tinulungan mo sila? Opo, kapalit itong mga pagkain. Naku naman, Princess, masasama sila. Bakit mo sila tinulungan? Sorry na talaga, Bebang. Patawarin niyo ko. O siya, pinapatawad ka na namin. Ibig sabihin, nasa taas pa si Margaret pati si Maria? Opo, Aling Sitang, doon po sila sa taas, doon sila matutulog. Lagot sila sa akin ngayon. Bebang, tumawag ka ng barangay tanod pati pulis. Ipapahuli natin si Tita Margaret mo, pati si Maria. Hindi na sila makakatakas ngayon. Opo, Nay. Pero Princess, sumama ka sa akin. Tumawag tayo ng barangay tanod pati pulis. Sige, sasamahan kita, Bebang.
A few moments later.
Maria, halika na. Matutulog na tayo. Opo. Yahoo! Mami, Mami! Gising! May pulis patrol sa kalsada!
Sino kayang huli nila? Kayo ang huhuli ng pulis, Margaret. Ate Sitang, nahanap niyo kami rito sa taas. Nagsumbong sa akin si Princess, kaya nalaman namin kung saan kayo nagtatago. Pasaway na Princess na yan? Nagsumbong siya? Mami, ano nang gagawin natin? Hindi na tayo makatakas, Maria. Muhuli na tayo. Bebang, nasaan na si Margaret pati si Maria? May kasama na akong pulis para hulihin sila. Manong Tanod, nasa taas po sila ng bahay namin. Manong Tanod, bilisan nyo, nandito pa sila. Wala na silang takas ngayon. Yay! Mahuli na si Tita Margaret pati si Maria.
20 minutes later.
Ayan na! Nahuli na sila! Maria, Margaret, sumama na kayo sa amin. Dadalhin na namin kayo sa pulis. Mami, ayoko pong sumama kay Barangay Tanod. Dahil sa kasamaan nyo at pagpapahirap kay Bebang, inaaresto namin kayo. Wala kaming kasalanan, Manong Tanod. Gumagawa lang si Bebang ng kwento. Huwag niyo kaming hulihin. Sa presinto ka magpaliwanag, Aling Margaret. Tara na!
Oh no!
Bebang, huwag niyo kaming ipahuli. Maawa kayo sa amin. Please! Bye-bye, Maria! Salamat sa pagkain niyo! <laughs> Hello, guys! Magandang araw! Ako si Bebang! Sa wakas, nahuli na ng Barangay Tanod si Tita Margaret, pati si Maria. <laughs> Masaya ba kayo? Kaso, naawa ko kay Maria. Umiiyak siya. Sa tingin nyo guys, papatawarin ko ba si Maria o hindi? Mag-comment lang kayo. Bye-bye! <laughs>